Paula Shugart, inilabas na ang totoong resulta na magpapatunay na pasok sa top 5 si Michelle Dee sa MU 2023. Ikinagulat ng lahat ang mga revelasyon ni Paula Shugart tungkol sa natapos na Miss U 2023 kung saan ay inulan ng pambabatikos ang pageant dahil sa anomalya raw na nangyari dahil hindi sa pagkakapasok ng Philippines sa top 5. Ikinagulat kasi ng marami nang ibahagi mismo ng organisasyon ng Miss U ang resulta ay makikita rito na kasama ang Philippines, na hindi tugma naman sa inanunsyo sa Miss Pageant. Nang mapansin ito ng marami ay agad na bago at napalitan ng Thailand. Inulan agad ng maraming katanungan kung bakit napalitan ito agad. Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay mayroon daw talagang naganap na pagbabago maging sa scoring na ibinigay ng mga judges kaya ito nawala sa top 5. Bali-balita rin daw na hindi na kinaya ng konsensya ni Paula Shugart na itago pa ang katotohanan sa likod ng natapos na pageant ng Miss U 2023. Kung saan humingi na rin daw ng tawad si Paula Shugart kay Michelle Dee dahil sa hindi nito pagkakapasok sa top 5. May balita rin kasing lumabas na inutusan daw ni Ann Jakrajutatip ang mga judges ng Miss U na huwag ipasok ang Philippines sa top 5 at kung saan ay ang Thailand ang ipinasok ng mga ito.